Happy New Year mga kasolo. Dami ko na naman gawain. Ito, papakulo tayo for molokhia khadra. For chicken. Dami kong dora o dora. Sweet potato. Dami namin prutas. Di ba? Dami kong saluyot. Magluluto ako ng molokhia khadra. Ano molokhia khadra? Yan, may coriander, may dahon, may bawang. Gigilingin natin to. Tapos, magpapakulo tayo ng chicken. Mm. Pero hindi lahat yan. Para sa apat na tao lang. Kay Lola, sa dalawang apo niya, tapos kay Mister. Ako muna kakain, ha? Mga kasolo. Unahan natin sila. <laughs> Mm. Lasim akol. <laughs> Awl syokol. Okay? Ito, oh. Salamat sa Diyos. <laughs> Isang, isang taon na naman ako bago makat nakatikim. Mm. Unahan natin amo. <laughs> Ang sarap. Mga kasulong, tamis, oh. Mm, tamis. Dora. Mm. Mm. Ang tamis mga kasulo. Unahan natin amo. Unahan natin amo mga kasulo. Hmm. Baka mamaya mag-ihaw-ihaw sila sa rooftop, dalhin lahat yun. Hindi na ako makatikim. Mm. Ito na yung lunch ko.
Dagdagan natin mainit na tubig. Kasi kailangan natin maraming sabaw. Kailangan ko dun maraming sabaw. Maraming sabaw para sa Molokhia Khadra. Okay? Hmm. Gagawa tayo ng chicken broth. Ay, sorry. I forgot to put the salt. I use sea salt. Okay? Hmm. Pakuluin natin muna. Kumpleto na siya. Bawang, sibuyas, kamatis. Ayan. Uh, ang tawag nito, paminta, asin, tsaka bell pepper. Nilagyan ko ng isang carrots. Tsaka yan, bay leaves. Para sa chicken broth. Mm, may mangga pa tayo mga kasolo. Hmm, tsaka pa. Kahit maraming trabaho kay Lola. Bawi na lang tayo sa kain. Ito gagawin ko to, tomato sauce. Fresh tomato sauce. Organic. Kain muna tayo. Hmm. Hmm. Lagyan natin asin. Ng butter. Taghirap ngayon. Walang butter. Hmm. Ito na yung halaman ko.
Mm. Kahapon nagtinola ako. Mm-mm. May tanglad ako dito. Mm. Mm. Kamatis ako dito. Kamatis na pang salad. Ayan, oh. Ang laki niyan. May sili. Mm. Kain muna tayo mga kasolo. Charan.
Mm. Thanks God. Salamat sa Diyos. Solve na yung tanghalian ko. Dora. <laughs> Ayan, dami ko pang gagawin. Maglilinis pa ako ng chicken. Yalla, masalam. Bye-bye muna. Bye-bye muna kayo dyan. Happy New Year, everyone. <laughs> Daming ebidensya, oh. <laughs> Inunahan ng amo. Kain-kain. Yalla, bye. Ingat po ang lahat.